Mga bahay nila natabunan na ng lupa. Ito yung tricycle na nadaganan ng lupa mga idol. Oh. Oh. Ayan mga idol, kung nabalitaan nyo yung in-upload ng Abra News nung isang araw, andito tayo ngayon. Ayan. Dito tayo ngayon sa lugar kung saan uh, natabunan ng mga lupa yung mga bahay nila.
Yero na lang natira.
Idol Dandy Castañeda. Ingat kayo, Idol. Thank you very much, Idol. Oh, ito oh. Lagpas pa sa kalahati yung ano.
Eto.
Oh.
Mm.
Ayan na di tricycle nga naibaon.
Eto. Buong bahay to mga idol. Ayan, nadaganan ng nadaganan ng
Di bubong na.
Dito yung binalita sa Abra T V.
lupa yung mga bahay nila. Grabe.
Abra T V yung
Grabe yung nangyari.
Data, sir, data.
tricycle. Yung tricycle oh.
Sir, data.
Ayun na yung tricycle, auntie.
Ayan oh.
Ito yung tricycle na nadaganan ng lupa mga idol. Oh.
Ito, ito.
Ito yung bubong ng motor.
Tricycle yan oh. Bubong lang na, bubong na to ng ano, tricycle. Ibig sabihin, nasa loob na yung ano,
Mm.
Yung tricycle.
buong motor saka yung sidecar niya.
Buong motor. Oo.
Handa nga talaga kinalin, ante. Handa kalyanan.
Ko kasi ano makali, ma'am, ko na kung inugno. Meron pa doon sa, dyan, ma'am. Tapos yung mga bahay na yan, lahat yan na ano. Ito yung kinalkal namin na ano, pero hindi na namin kaya yung iba, ma'am.
Grabe.
Tapos, ma- marami pa dyan, ma'am, na bahay. Mm-mm.
Bale, thirty-two daw. thirty-two daw na bahay yung
Yan. Dapat yun ako eh.
Ayan mga idol, kung nakikita nyo yung mga bahay nila dito ngayon. After ng bagyong Egay, ayan. Mga bahay nila natabunan na ng lupa. Grabe mga idol, oh.
Ti kayat ko lang ma'am kumaka matulungan kami uray basit lang nga tulong. Di pagpasimpami ko ma'am ti naperperdi nga balbalay mi kadadagi kumaman kwami ti gamgami mi ma'am ta dumot ti na inayan anod ma'am nga gamgami mi. Giorgio Rabax kadakwa ma'am nayan anod natabtabunan amin ti dagitoy ang magbalinan ma'am. Kasla kanya mi ma'am tabalay mi bakko tinagkali. Dagiti mabakko na ma'am nga luplupot kadakwa maperdida naperperdida maton. So nga ba di matlang agbalinan. So nga dagitoy interview nga luplupot ma'am, dakkel nga tulong kanya mi dagitoy ma'am interview.
Mm, so,
Taglalo kasi kami nga natabunan, si kami team mo na nga pinagpili yo. Adumat lang amin tiyo may agit, itod ma'am ma'am. Hang ko ma'am nga kasla kanya yung uh, op, nga inpa tiri kasjida kami.
open. Uh-uh.
Inyo nunada kami nga nag, nagpili kasjay. Adu team imayon ngam inyo ayo po penda ngamin. So nga si kami nga natabtabunan, awan ti mabagi mi.
Mm.
Ta i kuwada mo.
Kita ma'am ti tsura ti balbalay mi isu nga talaga nga as in nga man tinabatbati nga gamgamit mi. Tipay kumaman kay kailangan mi lang ununay ma'am dagiti ululos kadakwa tata talaga ngawan ma'am.
So, mm, ululos, pungpungan.
Ululos, pungpungan, kas jay ma'am talagang napadasa.
Kaya kumusta kita kalkaldero yung kada kwante dagiti pagluto nyo.
Adda ti kalkaldero pay mat ma'am, nga maman ti kalkalob na gidad duma, kasjay. Awan mat laang di duma plat-plato, kasjay. So nga kung kunak ma'am ko, uray ko ma'am no awan ti maki makwak nga kwa basta dalang ko mapagyanak kunak pay ma'am.
Hmm.
Talaga won.
Ket kumusta mo ti pamilya ate?
Nagsisina kami di ma'am. Hangko nga mo nunod tatian di duma pamilya. Sige kunak nga rod ma'am nga adu rigrigat ko ma'am nga nagpundar kalapaw lang nga basit. Nga mo rin no kalapaw lang nga basit ma'am aggasto ka mat. Isu nga, isu nga, idi dakkel ti danum ma'am, ang ko nga mo nunod tati ti pamilya, ta nagsisina kami. Adda may nangawit kanyak idi ma'am nga nangibaw, nangibakwit ti sabali nga balay. Ngem di kay balay nga nangibakwitan ta kanya ma'am, nalayos matlata. Isu nga alas onse ti rabii ma'am, agkalkalay at kami ti banbantay nga mapan tinangato. Mm-mm. Babaket ti kadwak idi ma'am kadauging. Aglalo datoy kasingsing toy ma'am nga nga dana na nga batit. Awan ti talaga nga naisalba naman ta digay mat anak na ti awit-awit na.
Me out upon the water.
Babakot nasugat pa'y ti sapak ti nadung nakadungso ak ti ti nakadungso ak ti sim. Dagta pa lang ma'am ni naglilitom.
Ala po ni. Kitaan tayo met iti napa.
Mm. So nga tilaong ko ko ma'am ko matulungan ta kami basit ma'am. Taado matagpay so ma'am ti na, na nabagyo tay amin ma'am. Nga mawang kasla kanya mi.
So, ayan.
Makita yung mga tamam.
So, ayan mga idol, uh, dagitay man apo naaddaan iti nasayaat nga panagpuspuso. Saan tay ko mga agdudwa nga tumulong ditoy Abra? Nang nangruna ditoy ayan ti Sitio Saluden Banyakaw, Banyakaw Bangued Abra. Sitio Saluden, uh, Barangay Banyakaw Bangued Abra mga idol. Ayan, sapay la kumapo ta dagitay adda ti addaan iti nasayaat nga panagpuspuso. Ulitek manen saan tay ko mga agdudwa nga tumulong ti padatay nga tao. So ayan.